Magandang, magandang, magandang hapon sa atin. At ito nga ay makikita niyo ako po ay nagbabahog ng mga hayop. At nakakatuwa nga at dumarami na sila. Parang kailan lang, itatatlo lang sila dito. Pero grabe, ito na sila nagkukumpulan na sa sobrang dami. Todo bahog ang ate mo kahit kulang sa tela ang damit. Nakakatuwa na makikita mo yung mga alaga mong hayop na, ayan, nagpapalago at marami. Ang sarap lang sa mata na makikita mo yung mga alaga mo na ganyan. Lalo na pag binabahog mo, ayan, nagkukumpulan. <laughs> Kaya pala ako naka-face mask kasi po, inatid ko po yung mga kaibigan ko. Hapon na rin kasi kami natapos gumawa ng aming PR kasi nag-research lang naman kami. At pagkatapos nun, ayun, hinatid ko na sila. At di na rin ako nakapagpalit. Ayan, bigla akong inaya ng aking nanay na pumunta nga dito sa baba at tingnan ang aming mga hayop na alaga. Ayan. Yun nga pala ay, <clears throat> ngayon lang po ulit ako nakapagbahog nito mga alaga ng hayop kasi po, ang madalas po nag-aalaga niya na yung tito namin. Ayan, yung mga pato, manok, gansa, at saka meron din kaming kalapate. Ang cute nila. Nakakatuwa. Alam mo yung pagising mo ng umaga, sila agad yung maririnig mo. Ang sarap-sarap sa tenga. Grabe yung pagka-probinsya feels. Tamang lakad-lakad lang habang nagbabahog. At ayan, makikita nyo, may hawak akong bahog kasi pinapalapit ko dito yung kalapate. And ayaw niyang lumapit sa akin. Kaya ayan, binahog ko na lang sa aming gansa. Yan nga pala yung male namin gansa at saka yung female namin is ayan nasa dulo. Nangitlog na siya. Kaya ayan, nilagyan na ni Tito yung gansa namin ng harang para hindi pasukin ng mga pato at saka ng manok. Ayan. Yan, pagpasensya niyo na lang po yung suot kong kulang sa tela. <laughs> Ayan. Yung crop top ko na yan is matagal na po sa akin. Last, last, last year pa yan. Pero di ko alam kung bakit lagi ko siya sinusuot. Sa bagay, dito naman po kasi sa bahay, ay mas comfortable ako na suotin yung mga ganito kasi lalo na ngayong tag-init na naman po, ramdam na naman yung init. Eh, dito pa naman po sa bahay namin is kulob siya. Hindi kami nagbubukas ng bintana kasi yung mga lamok pumapasok, tsaka yung mga langaw. Kaya lagi po nakasarado yung aming mga bintana. Kaya ayan, lagi akong nakakulang sa telang damit. <laughs> Makikita niyo rin po pala dito na nakataas yung aking kamay kasi nga po pala eh, pinapalapit ko ang aming kalapate pero ayaw niya lumapit. Sabi ko nga kay mama, bakit ayaw na lumapit ng kalapate? Ayan, sabi nga po pala dito ni mama na maglagay na lang daw po ako bahog ng kalapate sa bubong. Ayan, kasi ayaw lumapit ng kalapate. Dito nga, <laughs> ayan, tuwang-tuwa ako kasi nahuli ko yung isang pato kasi pag po mailap sila, hindi nagpapahuli. Eh, ngayon na may pagkain na binabahog, <laughs> naglalapitan sila. Ang cute, diba? Ang dami na nila. Dati kakaunti lang po yan. Ngayon, ang dami-dami na nila. Sayang nga po kasi nung bumagyo, ang dami ng mga itlog. Nasayang, nabasa po nung bumagyo.
Siguro kung hindi po nabasa, baka po, ayan, meron na naman panibagong pato na sisiw. Ayan nga po pala mga alaga ng tito ko. Ayan, sa amin din po yan. Pero po madalas po kasi nag-aalaga yung tito ko, ayan. Napabahog lang po ako dito ng biglaan. <laughs> Kasi po madalas po ako nandito lang sa loob. Lumalabas lang po ako pag, ayan, pag sobrang umay na umay na ako sa loob ng bahay. <laughs> Nakakatuwa talaga pag may mga alaga kang hayop sa tahanan mo. Ayan, tamang libangan. At ayan nga, ang tigas nitong manok na itim na to. Lagi yung sumusunod sa akin. Gusto niya, kakainan niya din yung mga bahog ng mga manok na binibigyan ko ng bahog. <laughs> Ayun nga pala, dito nga pala, tinanong ko yung tito ko kung sa kanya pang manok yung nandun sa pinakadulo. Ayan, so hindi na po pala yung sa amin. Ito lang yan, nasa tapat namin ng, yan, yan lang po yung mga hayop namin na alaga. Tamang bahog nga lang pala dito ang Disney Princess. Ayan, ang cute, di ba? Makikita nyo ang aming mga manok na kumakain. Ayan, so kukunti na nga lang pala yung bahog na hawak ko dito. Kaya ayan, inuubos ko na din sa kanila kasi para sa kanila naman talaga yung lahat. <laughs> Ayan, tamang ikot-ikot lang sa dami ba naman ng mga manok at pato namin eh.
Ayan, so sabi nga pala dito ng mama na ilagay ko na lang daw yung mga bahog sa ano, taas ng bubong. Ayan, para dyan na lang kakainin ng mga alaga naming
Kalapate. <laughs> Ayan. Ilagay ko na lang sa taas kasi ayaw nila lumapit sa akin. Ayan. Di ba ang cute ng mga pato? Grabe, sumusunod sila. Ayan, dito naman yung mga manok na lagpasan kong bigyan ng pagkain. Ayan, so paubos na rin naman yung hawak ko dyan na bahog. Kaya ayan, tinaktak ko na lahat. Ayan. Yes. Ang cute-cute pag may mga alagang hayop. Alam mo, pagising mo ng umaga, sila na agad yung maririnig mo. Diba? Ang sarap sa tenga. Napaka ano, probinsyang probinsya.